My whole world, my little girl.
And last but not the least, ladies and gentlemen, say hello to Mister Dan Tambioco.
Sumasabay sa musika, ang sayaw ng mabata.
Ito lang ang nagtiyagang nag-alaga sa akin sa ospital nung nagkasakit ako. I love you.
Yeah.
Thank you.
I love you. Happy birthday.
O, anong message mo kay Mami?
Thank you sa mga binigay mo sa aking toy. Mahal na mahal kita.
Ako'y nagkasakit, ikaw lahat. Kung hindi ikaw, hindi ako hihingi. Kaya pinakamamahal kita ako.
Dating love team ko nga pala.
Viewers, bukas uh, ng umaga, pwede
Pinapawisan yung kilikili ko, gago. Wait lang.
pwede kayo mag-ask ng permission, ladies and gentlemen, kung gusto mag-ibang Mami.
Pinapawisan yung kilikili ko. Wait.
I know you are too.
Ha?
Big round of applause for the one and only Miss
Cherry White!
Let's go and palakpakan
Palakpakan naman everyone! Ah, ah.
Ibigay ang budots for tonight. Let's go!
Hey!
Let's go, Miss Cherry!
Ah, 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 hey, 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 ah.
Yes! Guys, patikim pa lamang po. Miss Cherry White, thank you.
Yes. Mamaya na yun kasi talagang pasabog siya ngayong gabi. Hi! The birthday celebrant.
Miss Cherry White, naalala mo siya?
Oo, hindi niya na ako naalala. Ito oh. Ako yung bodyguard mo dati. Choco, kasi kaibigan niya.
Ayun, at least naalala ka niya.
Oo, di ba? Uh, best friend niya yun dati.
Okay, thank you so much guys sa inyong warm welcome para sa nag-iisang Miss Cherry White. Maraming salamat po. You may now take your seats.
Yan.
Now at this point, ladies and gentlemen, simulan natin ang unang pasabog sa gabing ito. So to do the honor, simulan natin ang unang sunflower or unang sayaw galing sa kanyang tatay, no other than Sir Jack Gonzaga.
Palakpakan naman tayo, everyone.
Welcome, Sir Mal.
Once again, guys, palakpakan to
Sir Mal.
Eto tayo, ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa'yo.
Huli palagi.
Moving on to the next sunflower, what about Mister Edwin Sante? Next, we have Sir Kiefer. Next, we would like to welcome Sir Harold.
Hello. Okay. Si Harold, isa to sa nakawala ng stress ko. Nung March, sobrang saya nito kasama. Harold, thank you so much. Alam mo, namimiss na kita kasi sobrang busy mo. Wala ka ng work? O, mag-work ka na ulit sa akin. <laughs> Salamat.
Big round of applause for Sir Harold. Up next, tawagin ko po si Sir Dindo. And last but not the least, ladies and gentlemen, say hello to Mister Dan Tambioco.
Ang nararamdaman ng puso ko, at ako'y gustong sabihin ito. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Ladies and gentlemen, one more time, big round of applause to Sir Dan and Miss Cherrywhite.
Maraming maraming salamat po. Mami Cherrywhite, sa segment na susunod, gusto naman namin, syempre birthday mo, gusto namin may mga tao magbigay sa'yo ng wish at special na mensahe. That being said, sisimulan po natin ang unang wish at message galing sa nag-iisang Lola White. Palakpakan po natin si Lola White.
Nanay, ayoko tumingin sa'yo.
Hello, Apo.
Ayoko tumingin sa'yo. Papakinggan lang kita.
Alam mo, Apo, ikaw lahat ang gumawa sa akin.
Nanay, hindi.
Pinagamot mo ko. Ako'y nagkasakit, ikaw lahat. Kung hindi ikaw, hindi ako hihingi. Kaya pinakamamahal kita, Apo.
Hey!
Malaking bagay ka sa akin, Apo. Mahal na mahal kita, Apo.
Ang hirap magpigil ng iyak.
Maraming
Alam mo, nanay, I love you so much. Hindi kita pababayaan. Okay?
talaga. Masasabi ko sa iyo talaga, hindi mo ako pinabayaan.
Ay. Ay, hindi talaga. Huwag mo sasabihin, nanay, kung wala ako, wala ka. Nanay, kung wala ka, wala ako.
Uh, pero ikaw ang gumamot, ikaw ang nagpaigi sa akin.
Ano?
Pag ako'y may,
Nanay, si, galing kay Lord yun. Naging instrumento lang ako.
pag ako'y may sakit, dinadala mo agad ako sa doktor. Hindi mo ako pinababayaan. At pag wala akong pera, binibigyan mo ko.
Umiyak ka nga kahapon kasi sira yung T V mo eh. Sabi mo, fifteen K lang eh.
Nakatelepono na dito ngayon, nagsira ang aking T V.
Oh.
Konting hiling ko lang sa apo ko, binibigay agad sa akin.
Eh kasi naman, ang mga lola, ang mga matatanda, dapat yan pinapasaya nyo. Hindi binabastos. Diba? Kasi itong mga lola o nanay natin, patanda na yan. Kaya hanggat kaya niyong pasayahin, pasayahin nyo ng pasayahin. Huwag niyong bibigyan ng stress.
Kaya napapasalamat ako sa iyo.
Nanay.
At nagkaroon ako ng apong katulad mo.
Oh. Oh, syempre. Hindi ako iiyak. Masisira ang makeup ko.
Lola, ano po ang wish nyo para kay Miss Cherrywhite?
Ang wish ko sa kanya, huwag sana siya magkakasakit. At laging malakas ang kanyang kalusugan. At sana po magpatuloy ang kanyang pag-unlad sa buhay.
Amen! Palakpakan niyo naman po si Lola White!
I love you, nanay.
Susundan niya ng isa sa kanyang mga closest friends. Tawagin ko po si Mister James White. Palakpakan po natin.
Ang hirap naman sundan ni nanay. Um, actually, nasabi ko na kanina sa vlog, gusto ko mag...
Ang sasabihin mo muna, nasa comment section ang link.
Ang li... <laughs> Eto, eto guys.
Hayop ka?
Hindi, eto, eto, seryoso na. Always grateful ako na naging kaibigan ko si Cherrywhite. Siyempre, magkaibigan na kami nito, wala pa to eh. Pero, magkaibigan pa rin kami nung meron na siya. So, always grateful ako kasi sinama niya ako sa tagumpay niya.
May request ka ba, Miss Cherrywhite, na gusto magmensahe sa'yo?
Tsaka wa.
Chaka White! Palakpakan for Chaka White.
Chaka White. Ito mabait din to, si Chaka White.
Hello? Hoy! <laughs> Na syempre, unang-una, happy, happy birthday. And thank you. Syempre, wala namang Chaka White kung wala, ah, walang Chaka White kung walang Cherrywhite. Syempre, siya yung nag-udyok na mag-vlog. Yung una talaga, di ba kasi sabi ko na, ayoko be, kasi tutulungan lang kita. So, gumigising pa ako ng maaga para tulungan siya. Pero syempre, be, happy, happy birthday and thank you! Kasi always ka nandyan kahit ang problema lang kung ano yung sakit mo, nagiging sakit ko din. Kung ano yung sakit ko, nagiging sakit mo rin. So, napakaswerte mo man.
May tumbling ah, tumbling ah.
Be, na, swerte ka sa anak, sa magulang, sa pamilya. Sana swerte ka na ngayon sa pag-ibig.
Wala pa. Wait natin.
Wala ba? True ba? <laughs> True ba, Dan? Wala pa ba?
Hindi, syempre, sa love life, andun pa rin kasi yung trauma ko.
Hindi na mawawala.
Andun pa. Kaya nga, nandun pa yung trauma ko. Pero yung sa love life, ayoko muna pag-usapan yan.
Yes, pero, yan.
Kasi lagi nauudlot.
Basta happy, happy, happy birthday at masaya kami ng Team White na meron kaming isang Cherrywhite. Ayan ha. Pero, sabi nga ni Che, yung mga kasama sa bahay, wag daw uubusin ang gatas ni Mikey. <laughs> Happy, happy birthday!
Meron pa.
Thank you so much, Chaka White. Maraming maraming salamat.
Meron pa.
Okay, from the friends, tawagin din natin si Miss Tinay. Let's go.
Naka-veneers ha? Niyaman ha?
Ate, happy, happy birthday. Ah, salamat ate kasi ano.
Kasi, ano kasi?
Siyempre, ikaw yung, ikaw yung naging way na para maging vlogger ako ate.
Kanya mga bago veneers?
Ah, siyempre, wish ko sa'yo ate, ano, ah,
Oo. Hindi, syempre, ano lang yan eh. Kung sino yung nasa paligid ko, ikaw gusto mo maging vlogger, o eh, angat lang, di ba?
talaga. Yun na ate, kumbaga sobrang thank you ate. Ang
Pinamotivate ko lang kayo, pero kaya nyo yan.
ah, wish ko sa'yo ate, siyempre more success at siyempre yung good, yung health mo.
Di ba? Wish ko, alam mo yung wish ko sa'yo, sariling bahay.
Oo.
<laughs> Di ba? <laughs> Ba't ka umiiyak? <laughs>
Basta na yun, love na love kita ate.
I love you too.
I love
Galingan nyo pa. Maglabas ka pa ng social media. Ang hina mo.
Thank you so much, Miss Tinay.
Thank you so much.
Ang sarap na may kaibigang iaangat ka pataas.
Oo, may mga ganon. Yung iba kasi pag...
Gusto kong mag-message si, ano, si Mami Carlota, tsaka si Dan.
Yeah.
Next, tawagin ko po si Maine Sarap.
Eto, para, eto galing sa akin, ito naman galing sa fans, number one fans sa Japan. Kay Mami Miles. Kay Mami Miles. Oh, ayan, kay Mami Miles. Ay, oh, ay! <laughs> Okay, ganito. Ah, nagkakilala kami ni Cherry White. Ako kasi live seller ako ng mga bag. Tapos, hindi ko pa siya kilala. So, tapos, bigla siya nag-comment sa live namin. Tapos, bumili siya talaga. Ha? Hindi yun, hindi yun sponsor, hindi yun vlog or para may masabing ano lang. So, doon kami nagkakilala. Pumunta siya sa may live namin. Tapos, bumili siya, nagbayad talaga siya. Ha? So, simula noon, lagi na kaming, ano, lagi niya na akong ini-invite sa mga, sa mga, ano niya, special event niya sa, yung, yung rampa natin! Yung rampa natin kay, ay, oo nga, oh, yan, oh, ayan, kami yung kasama niya nung room, nung nakilala niya si ano, tapos, ayan, hanggang sa naghiwalay sila, tapos, <laughs> ah, tapos yung sa birthday ni Mikey nakaraan, tapos ngayon, kasama rin ako lagi.
Nasira yung buhay ko doon.
Lagi niya ako hindi nakakalimutan sa mga special ng event ng buhay niya. So, thank you so much, pare.
Love you.
Ayan. At saka, number one talaga siyang supporter ng mga small business. Ayan. Kasi nagbi-business nga ako, di ba? So, nang dahil sa kanya talaga, yung follower ng page namin, i-like niyo naman yung page namin. <laughs>
Anong page ng main pagkasarap-sarap?
Ayan, yung page main pagkasarap-sarap, live selling ng mga bags.
Oh, nagtitinda, magaganda rin yung, kung ano yung tinitinda kong bags, ganun din yung sa kanila.
Ayan, ganon. So, doon kami nagkakilala. Tapos, konti lang yung followers ko noon. Tapos, nung binalag niya ako, ayun, talagang sinuportahan niya ako. Tapos, so, talagang dumami rin yung followers ko. Kaya, number one talaga yung supporter ng mga small business. Kaya, thank
O, pakinggan niyo yung mga message nila sa akin, ha.
Ayan, oo. Hindi niya na alam yun.
Mahilig lang talaga akong tumulong.
Pero, oo, ayan. Tapos simula nun, last twenty twenty-two yata yun hanggang ngayon. Kaya thank you so much, Mare, ha. Hindi mo ko nakakalimutan. <laughs> Oo. Ay, tsaka kanina, ha. Kanina lang. Sabi niya, Mare, asan ka na eight thirty na? Hindi mag-uumpisa yung program nang wala ka. P M niya talaga ako.
Siyempre.
<laughs> So sabi ko, oh, thank you so much, Mare, ha.
<laughs> Love you.
And happy, happy birthday. Nasa iyo na yung lahat. So, wish ko lang talaga is yung good health. Ayan. Good health.
Thank you.
Kasi nasa iyo na lahat. Thank you. Happy birthday!
Thank you, thank you.
Thank you so much, May Sarap. So,
Pag hindi mo to tinanggap, magagalit ako. Ganun lang. Pero hindi, hindi siya nagtatrabaho sa akin na, at hindi ko siya P A. O, tinuturing ko siyang kapatid. Talaga. Mahal na mahal ko to. Ito lang ang nagtiyagang nag-alaga sa akin sa ospital nung nagkasakit ako. I love you.
Yeah.
Thank you.
I love you. Happy birthday.
thank you so much, Chiska. Maraming salamat.
Po. Yan, happy birthday sa'yo, ate. Ah, kung natatandaan mo, yung unang punta ko po sa inyo sa bahay, nung pauwi na kami, tapos parang, parang nagpapaalam kami sa inyo. Tapos sabi, pa, nung kasama ko po,
Kailan yun? Sino? Ah, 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 ah.
yeah.
Ah, okay, okay.
Tapos ah, parang lumapit ka po sa akin, tapos sabi mo, sabi mo,
Hindi ko maalala.
tapos ano ate, sabi ko, nagpaalam na ako, tapos sabi mo,
Alam mo, bagay kayo. Sana magbalikan kayo.
tapos ate, <laughs> gaganto ko. Nagpaalam na ako sa'yo, tapos tinanong mo ate, sabi mo, taga saan ka ba, saan ka umuwi? Sabi ko sa Quezon City.
Huh.
Ano yung bahay mo? Sabi ko, nangungupahan lang ako sa isang kwarto. Tapos, ano, ano sabi mo, bato? Sabi ko, hindi po, plywood lang siya. Tapos, nakita ko yung mukha mo.
Yung mga tanong ko weird eh, no? <laughs> Bakit mo ba to?
Naki, nakita niya, nakita ko yung mukha niya na parang yung titig niya sa akin, na parang, ah, siguro, iniisip mo na, na ang galing mo naman, nakakaya mo, ganun. Kaya po, sabi mo sa akin noon, tandang-tanda ko, na mas galingan mo pa, aayon din ang panahon sa'yo, at soon magkakaroon ka ng bahay, sarili mo. Kaya ngayon, nagpapatayo na ako ng sariling bahay ko.
Ay, congrats! Nakita ko yun.
Para, alam mo, habang, habang ako po ay nagbablog, uh,
Hindi, yun naman talaga dapat eh. Hanggat meron ka, itayo mo yung sarili mong bahay.
uh,
Kasi ano yan eh, talagang kahit saan, kahit itaboy ka ng kahit sino, may sarili kang uuwian. Importante yun.
Kaya nga ate, kaya habang nagbablog ako, siya rin talaga yung iniisip ko, lalo na sa pagmamag, pagmamaldita mo sa mga basher. Minsan lumalabas na, sabi mo kasi sa akin, magpakatotoo lang ako. Kaya ngayon, eto ako totoo sa sarili ko.
Oh, tama yun.
<laughs> Happy birthday, ate.
Congrats ha, congrats.
Ang wish ko lang sa'yo, tuloy-tuloy pa at sana maging katulad din namin ikaw.
<laughs>
Salamat po.
Thank you.
Huwag mo na pangarapin. <laughs>
Thank you so much, Sir Dindo. Maraming salamat po.
Pag magkapareho tayo, mahal ang tax.
Next. <laughs> Next, tawagin ko po si Ma'am Charlene Gonzaga.
Ang eyelash. Oo. Ito yung bunso naming kapatid. Okay, go. Naka nakasulat? Oh, go.
Gusto ko lang magpasalamat kasi hindi ka sumusuko sa akin.
Oh.
Tsaka, kahit pagod ka na, binibili mo lahat ng gusto ko.
Ano gusto mo?
Mga damit.
Watson lang naman gusto mo eh. Oh, lakasan mo yung boses mo. Oh.
Tsaka di ka sumusuko sa pamilya namin kahit may away na ano, naiintindihan.
Ay, ako ba away lang yun eh.
Tsaka kahit, tsaka kahit stress ka.
Nalilinis din yun. Stress ako. Alam mo yun. Eh, okay lang yan. Walang problema yun. Wish ko pumayat ka na. Hindi, oo nga. Oh, para healthy ka. Love na love kita. Mm.
Pag nag-eighteen ka na, bibigyan kita ng sariling kotse.
Wow!
Mm. Hindi ka na pupunta sa S M na naka-blue cab. Mm-mm. Blue cab ba yun?
Mayaman na yun.
Oo. Ah, pag eighteen ka na, ilang taon ka na ngayon? twelve. Oh, six years pa. Kakakotse ka na. Kasi may bahay ka na eh. Kotse na lang, oh, di ba?
Kaya thank you sa'yo.
Mm.
Palakpakan niyo naman po si Charlene. So moving on to the next, ito, request ko ni Miss Cherrywhite. Tawagin po natin si Mikey.
Yes.
Let's go, Baby White.
Mikey.
Wow, naka-heels! Ang ganda naman ng baby ko. Magkano yung headband mo?
Thousand.
Magkano? At ang ba't ang mahal ng headband mo?
Kaliit-liit ang mahal.
<laughs> Paamoy nga ng kilikili mo.
Dili.
O, anong message mo kay mami?
Thank you sa mga binigay mo sa aking toy. Mahal na mahal kita. Tanggapin mo kahit may toyo ako.
Tanggap na tanggap ko. Alam mo, alam nyo, pag ito kausap ko, pag may toyo, pag may toyo to, kalaban ko yung sarili ko. Oo, nakikita ko yung sarili ko, hindi ako pumapalag. Ito ang kahinaan ko. Sobra. I love you.
Thank you so much, Baby White, Mikey. Maraming salamat. And last but not the least, tawagin ko po si Sir Dan. Let's go, Sir Dan.
Hello po. Magandang gabi po sa lahat. Ayun, gusto lang na ng ano. <laughs> Lagi na akong pawis yan eh. Ayun lang. Siyempre, ngayon. First time ko pumunta sa birthday mo eh. Kahit nung ang tagal natin magkaibigan.
Oo, matagal tayo hindi nagkita eh.
Mm, almost seven years.
Oo.
Tapos, halos wala kaming ano nun eh. Wala kaming komunikasyon sa isa't isa.
Oo.
Tapos, after nun,
Anong mensahe mo sa akin?
yun, mensahe ko lang sa'yo, ano, sana,
Hindi, umpisahan mo.
so, oh, okay, bukas sa puso. Ayun. Ano, siyempre, unang-una sa lahat, salamat. Salamat doon sa time na tinanggap mo ako nung walang-wala ako. Yung pag-uwi ko ng barko, yun, may nangyari sa akin. Ikaw yung unang babae tumanggap sa akin. Tapos, hindi ko akalain na ganito yung mangyayari sa atin. Ilang buwan na tayo magkasama. Yun, kahit nag-aaway tayo. Yun, <laughs> yun, kahit magkaaway tayo, kahit minsan grabe na yung away natin.
Pinkish ka na.
Minsan nahiya na ako sa tao sa bahay, sa family nyo. Sorry, sorry sa lahat. Sa mga bagay na
Kahit ako'y nasisisi minsan sa suot mo.
<laughs>
Hindi nila alam mawi ka.
Lalo pag nakainom.
Pag nakainom lang, pero hindi na ako inom. Nag-promise na ako sa'yo, di ba?
Wish ko sa birthday ko, sana huwag ka nang uminom.
Hindi, hindi na ako uminom.
Para wala nang maoy. Yun.
<laughs> Kaya yun, sorry, sorry sa mga bagay minsan pag nag-aaway tayo.
Isa lang din wish ko. Ako may wish ako, parang birthday mo.
O sige.
Mahalin mo yung papa mo. Mahalin mo pamilya mo.
Mm. Yun, thank you rin sa mga...
Yun, yun yung wish ko. Kasi yung papa mo may edad na.
Mm.
So, dapat palagi mong kamustahin.
Mm.
Ako pa yung nangangamusta eh.
Hindi kasi ganun, nasanay kami minsan lahat na.
Pero lagi mong kakamustahin papa mo.
Mm.
Yung wish ko, mahalin mo. Mahalin mo.
Oh, yun.
Hanggat nandyan. Mahirap kasi pag wala na, di ba? Tsaka natin maiisip. Di ba? Ganon. Kaya wish ko yun, mahalin mo yung papa mo.
Oh, wish. Yun, wala naman ako wish sa'yo. Wish ko lang sa'yo yung ano, siyempre sa good health mo. Yun magiging good health mo. And then yun, nagsasorry ako sa lahat. Happy birthday. I love you.
Peace. Yo! Thank you so much po, Sir Dan. Maraming salamat.
Yes!
And that concludes all of our live messages tonight for Miss Cherrywhite. Palakpakan niyo naman po.
Everyone! Ah, pakinig naman yun.
One more time, happy birthday. There you go. Now, Miss Cherrywhite, before you blow your candle, close your eyes and make your wish.
Pwede na?
Whenever you're ready, let's go. Once again, palakpakan! The one and only Miss Cherrywhite.
Hey, hey, I love you till the morning comes. Ooh, I said, hey, hey, I kiss you in the morning sun. Now is not the right time to see.
Ex na, ex, ex na. Ang pinakamabait na ex. Siya ang magko-confirm kung tama or mali. Sir Kimmer, time to answer.
Totoo.
Sino ang iyong hula?
Wait lang, bigla akong kinabahan.
Tama ba?
Tangina naman, dumadami yung ex ko yun. Ano ba, ne?
Sino naman ang pinakamasarap magma